Hello po mga ka-asenso, pasensya na po kayo kung madalang na lang po ako nakakapag-upload ng video dahil busy po talaga ako sa panahon ngayon.
Welcome sa Usapang AgriNegosyo, Agri-Asenso.
Pero kahit paminsan-minsan, sana po ay hindi po kayo magsawang sumuporta sa aking channel na ito. Sa video po na ito, ibabahagi ko po sa inyo kung paano po ba magpapaalaga ng baboy sa ating mga kamag-anak na namomonitor po natin yung feeds na ating ipinapakain. Pero bago yan, intro muna tayo.
AgriNegosyo, Agri-Asenso.
Mga ka-asenso, bago po tayo magpatuloy sa ating topic na ito, nais ko pong ipaalam sa inyo na kung kayo po ay taga Metro Manila, maaari po kayong umorder sa pamamagitan po ng Lalamove at Grab ng mga vitamins at gamot na atin pong pang-maintenance sa ating mga alagang hayop tulad po ng baboy, kambing, baka at native chicken at higit sa lahat ng ating mga layer chicken o yung paitloging manok. Paano po umorder? Mag-message lang po kayo dito sa Usapang AgriNegosyo kung kayo po ay hindi na po dadaan sa Shopee Shop dahil sa Shopee po medyo matagal po ang transaction at mas mahal po ng kaunti. Pero kung direct po kayo rito at kung kayo po ay taga Metro Manila, pwede na po sa Lalamove, Grab at kayo na po ang mag-book nun at ipapadala po namin sa inyo ang inyong produkto ura mismo. At ang payment po natin sa pamamagitan po ng GCash, isend nyo po sa amin yung payment at ipapa-pick up po namin sa Lalamove o sa Grab na inyo pong binook ang inyong mga produkto na bibilhin po sa amin.
Welcome sa Usapang AgriNegosyo, Agri-Asenso.
At sa mga outside Metro Manila naman po, soon inaayos pa po namin yung aming COD sa LBC or sa JNT kung paano po kayo umorder ng direct po dito sa amin para hindi na po tayo dumaan pa po sa Shopee. Soon po, i-update ko kayo kung pwede na po mag-direct order dito sa amin para mas makatipid po tayo ng kaunti. At kung kayo po ay malapit lang outside Metro Manila, pwede po kami magbigay po sa inyo ng free delivery paminsan-minsan. Ngayon po, balik po tayo doon sa ating topic. Katulad po ng nakalagay po sa thumbnail kung paano po ba ang pamamaraan para hindi po tayo malulugi kung tayo po ay magpapaalaga ng ating mga alagang baboy sa ating mga kamag-anakan. Katulad po nito ng napapanood po ninyo, ito po ay alaga po ito ng aking tiyahin. Ako po ang nagsusupply ng feeds dito at ang aking ginawa po una, naghanap po ako ng feeds company o isang poultry supply na doon po mismo ako nagbabayad ng feeds at ipinapadala ko po ito sa aking tiyahin at siya na po ang nagpapakain dito sa aming alagang baboy.
Welcome sa Usapang AgriNegosyo, Agri-Asenso.
Ngayon, paano po natin ma-monitor yung dami ng feeds na makakain ng ating alagang baboy na ating pinapaalaga? Tandaan po ninyo na kapag tayo po ay bibili ng biik at hindi po natin ito sariling paanak, nagkakaedad po ito ng 53 days o hanggang sa 60 days. Yung iba po 45 days pa lang ay binebenta na yan, pero mostly po sa amin 50 days hanggang 60 days kapag bumibili po kami ng biik. So kung nagkakaedad na po ng 50 days ang ating mga biik na bibilhin, mga 5 days na lang po tayo magpapakain ng pre-starter feeds. Nagre-range lang po yan sa 600 grams to 900 grams per head po ng ating biik na bibilhin.
Agrinegosyo, Agri-Asinso.
Para po hindi kayo malito, ang gawin po ninyo, pagbili po ninyo ng biik, doon po kayo ulit mag-start magbilang ng day 1 nila hanggang sa pagbenta. Sa amin po, kasi bumibili kami ng biik is nasa 58 to 60 days na po ang kanilang edad. So sa starter feeds na po kami nag-start, day 1 na po yan ang pagbibilang namin. From day 1 po ng pagpapakain namin ng starter feeds hanggang sa 30 days, nagkakatimbang po yan ng 40 kilos ng starter feeds ang nauubos ng isang baboy. For example, sa unang 10 araw ng pagdating ng biik po sa amin, nagpapakain po kami ng 800 grams per day hanggang sa 1,000 grams sa loob po yan ng 10 araw. Makakaubos po yan ng 10 kilo ang ating isang biik sa loob po ng 10 araw.
Agrinegosyo, Agri-Asinso.
Pagdating naman po ng 11 days mula nung binili natin ang biik hanggang sa ika-30 days, 1 kilo at kalahati na po ang kakainin ng biik sa loob po ng isang araw. Divide po natin sa tatlong pakain, kalahating kilo sa umaga, kalahating kilo sa tanghali, at kalahating kilo sa hapon. Depende po yan sa inyo kung twice kayo magpakain, i-divide po natin sa dalawang hati ang 1 kilo at kalahati sa loob po ng isang araw para po yan sa isang biik. Total po yan ng 40 kilos sa loob po ng 30 days na pagkain ng starter feeds. Ngayon, magta-transition po tayo sa grower feeds. At ang pagpapakain naman po natin sa grower feeds, start po yan sa ika-31 days mula nung binili natin yung biik. At ang dami po ng kanyang kakainin bawat araw, 2 kilos na po ng grower feeds sa loob po ng 25 days. At another 20 days po tayo magpapakain ng 2 kilos and half sa isang araw sa bawat baboy na po yan. Total po yan ng 100 kilos or dalawang sako ng grower feeds ang mauubos po ng isang baboy sa loob po ng 45 days na pagkain ng grower feeds.
Welcome sa Usapang Agrinegosyo, Agri-Asinso.
Ayan po ang aming feeding program dito sa aming mga alagang baboy. At higit sa lahat, sa feeding program po na ito, kahit nasa malayo ka, monitored po ninyo ang dami ng feeds na inyong napapaubos o nakakain ng inyong pinapaalagang baboy. Pagkatapos po ng 45 days na pagkain ng grower feeds, magta-transition na po tayo sa finisher feeds. Ayan na po yung 16 days o hanggang 20 days nating pagpapakain ng finisher feeds. Ang pagpapakain naman po ng finisher feeds, 2 kilos and half din po yan sa loob po ng isang araw, sa loob po ng 16 days or 20 days. Kung 16 days lang po kayo magpapakain, 40 kilos lang din po ang mauubos ng isang baboy. Pero kung 20 days po kayo magpapakain, Makakaubos po yan ng isang sako o 50 kilos ang isang baboy. Kaya lahat ng nauubos po ng ating alagang baboy hanggang sa pagbenta mula po sa pagbili natin, nakakaubos po yan ng kulang-kulang 4 na sako dahil 40 kilos po doon sa starter feeds, 2 sako sa grower feeds at isang sako or 40 kilos sa finisher feeds.
Welcome sa Usapang AgriNegosyo, Agri-Asinso.
Kaya monitor po ninyo kung gaano karaming feeds ang makakain ng inyong alagang baboy hanggang sa pagbenta po. At alam po ninyo kung magkano ang presyo nun. At makukumpute po ninyo ang total ng puhunan po ninyo mula doon sa starter feeds hanggang sa finisher feeds sa pagbenta ninyo ng inyong alagang baboy. Kaya habang hindi pa po ninyo nabebenta ang inyong baboy, alam na alam na po ninyo yung pera na inyong ilalabas. Kaya hindi po kayo malulugi sa ganitong pamamaraan.
AgriNegosyo, Agri-Asinso.
Hindi po pwede na nagpapaalaga lang po tayo ng baboy, magbigay lang po tayo ng pera sa ating mga kamag-anakan, bahala na silang bumili ng feeds. Hindi po natin alam kung gaano kadami yung kinakain ng baboy. Malulugi po tayo. Kaya dapat alam po natin yung dami ng feeds na ating bibilhin sa bawat isang baboy. Ito po, karagdagang kaalaman din po, hindi po maganda na pure grower feeds lang po ang kinakain ng ating alagang baboy bago po natin ibenta. Isaalang-alang din po natin ang kalusugan ng ating mga consumer dahil tandaan po ninyo na ang grower feeds po ay sagana po yan sa antibiotics na kailangan ng ating alagang baboy. Sa finisher, zero antibiotic na po yan. At lagi nyo pong tandaan na dapat regular po tayo nagbibigay ng vitamins katulad po ng Vitamin Pro, lalong-lalo na po ngayong tag-init.
Welcome sa Usapang AgriNegosyo, Agri-Asinso.
5 times a week po kami nagbibigay ng Vitamin Pro, pero kung normal naman po ang panahon, 3 times a week lang po, Monday, Wednesday, Friday. Pero ngayon, Monday hanggang sa Friday na po kami nagpapainom ng Vitamin Pro sa aming mga alagang baboy. Sa isang baboy po, isang kutsarita, sa isang litro o 1.5 ng tubig ang aming pagtitimpla ng Vitamin Pro. Binibigay po namin yan sa umaga, sabay po ng pagpapakain bago magtanghali po, mauubos na po nila yung kanilang inumin. Pero mas maganda, lagyan po natin ng konting ice kung tayo po ay may ice sa ating bahay para mas nare-refresh ang ating mga alagang baboy kapag sila po ay umiinom ng Vitamin Pro o tubig man po yan sa automatic water drinker.
AgriNegosyo, Agri-Asinso.
Dahil tandaan po ninyo na bawal pong makainom ng maligamgam na tubig ang ating mga alagang hayop, lalong-lalo na po ang baboy, manok, at magkakaroon po yan ng diarrhea. Mapapagastos pa po tayo sa pagbili ng gamot para mapagaling po ang kanilang diarrhea. Sa magtatanong naman, pag naubos na po yung Vitamin Pro sa kanilang inumin, maglalagay ba ulit ng Vitamin Pro? Hindi na po. Maglalagay na lang po tayo ng plain water at kinabukasan po ulit ang pagtitimpla ng Vitamin Pro sa umaga. Hanggang dito na lang po ang video na ito. Kung nakatulong po ang video na ito sa inyo, please do subscribe po and follow my Facebook page.
Welcome sa Usapang AgriNegosyo, Agri-Asinso.